O, nahuman na gid akong minatamis nga nangka. O, di ba?
Mm, mo ni tanan mga ka-girls oh. Nagbilin ako gamay kaunon. So, magpabukal tag tubig no, bana-banaon lang nato ning kadaghanon sa tubig. Nang igo-igo gid ning atong gi kuan, atong gi gikuan nga nangka. Wa ni sukod-sukod ah. Inato ra bitaw ni nga kuan, minatamis. Ato lang na siyang pabukalon pag human ana sagula nato sa atong ilunod ang kuan. Bukal naman, o di ilunod na nato ni ang white sugar. Ato ni ihurot. Mm.
Ato lang na siyang kuanon, ato lang na siyang hulaton ba nga matunaw siya tanan. Aya nato ilunod ang nangka. Hinayan lang nato dani ang kalayo mga kakers kay parang dili siya mo kuan ba, dili kay siya masunog bitaw. Hilis naman ang white sugar. Ato na ning ilunod ang atong nangka. Mm, dili lang nato kus kusgan sa kuan mga kakers kay kanang masunog unya ba, hinahinayon lang nato siya.
Hmm. Diba? Ay, naapay na kuan, wala pa na pikas. Hinayan na natong kalayo hantod nga mo kuan siya. Mulapot siya. Nara mga idol, mga kakers. Kuan siya. Ito lang na siyang hulaton nga mo kuan siya. Di lang nato kusgan sa kalayo parang dili siya mo kuan. Maayo to, hinay-hinay. Hmm, bukal siya. Ato lang siyang ukay-ukayon. Hantod nga mulapot siya. Diba? Nana ra siya kasayon. Dili na kinahanglan daghan isahog. Nahinayan lang nato ang kalayo parang dili siya ang kuan ba, ma-maintain ang iyahang kuan, dili siya diretso magmala, dili mo mo pilit, ana ba? Nahinay lang. Hulaton lang nato na siya nga kanang mulapot ra siya maayo. Tagaod pod ang nangka na kuan na siya.
Oh, ni kuan na siya oh, hilapot na siya. Munang nindot gid siya hinayan na ang kuan kalayo. Mura tong ginato siya nga kanang as in mura na siya kuan ba. Sticky na kaayo.
Oh. Hapit na siya oh. Ato pa na siyang kuanon, palaputon og maayo. Kanang gamay na gid kaayo ang sabaw. Diba? Hantod kanang wala na gid siya tubig, gamay na kaayo. Hmm.
Hmm, kani siya mga curse, pwede na ni siya oh. Wala na. Wala na yung sabaw, lapot na kaiyang sabaw. Oh, nasirap na siya oh. Oh. Oh, pwede na ni siya. Hmm. Wala na oh. Wala na yung sabaw, gakadala na. Inigana nimo madala ng sabaw. Muna siya eh, okay na na siya. Oh. Gakasunod na ang sabaw. Ito nang palungon. Kay okay na siya. Okay na ni siya mga kakers. Ako lang siyang pabugnawon sa ayha na to isulod sa kuan kaning ref aron mabugnaw siya. So kay bugnaw naman, ato na ning isulod dire para masulod sa ref aron bugnaw. Wow, sticky kaayo oh. Diba? Ayha na nato na siya isulod sa ref og bugnaw na jud kay tanan mga kakers. Oh, nahuman na gid akong minatamis nga nangka. Oh, di ba? Human na gid akong minatamis nga nangka mga kakers oh. Oh, di ba? Duha kay nani akong nahimo oh. Pa isa. Mm. Isulod nato ni siya sa ref para bugnaw. Nara oh. Mm. Tadan! Oh, di ba? Lami kay ni sa nga tanan. Duha ka buok akong nahimo. Thank you for watching mga kakers. God bless you always. Bye-bye!